Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po ang Rodel's T V at La Suerte Channel dito po sa Marikina Industrial Valley, ano? Andito po kami ngayon dahil dito namin pinagpapatuloy yung aming kalye survey, ano? Depende na po sa request ng lahat ng aming mga viewers. Bro, baka meron kang gustong sabihin.
Don't forget to like, share, subscribe, at don't forget to watch.
<laughs> Okay po, diretso na tayo sa video.
Thank you. Sa
Okay, peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito, may nakita kami isang uh, ate, ano? Ate, mawalang galang na po sa iyo, ano? Ako po si... Tingin ka ate sa camera. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V. Siya naman po si...
at La Suerte Channel.
Opo, okay. Ano pong pangalan ni ate?
Nora Lu Pineda.
Nora. Matagal ka na po dito sa ano? Marikina Valley?
So,
Ay, Industrial Valley po ito, ano? Opo. Ate, ito kasi yung napili naming ano content, ano? Base na rin sa request ng aming mga viewers, ano? Kasi malapit na yung ating midterm election sa May twenty twenty-five. Next year na po yan. Ngayon, ito po yung pinakamalalakas ang pangalan, ha, na maglalaban-laban. Unang-una po dyan si former P R R D or Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Secretary Gibo Teodoro, former V P Leni Robredo, Speaker Martin Romualdez, at saka si Representative Rodante Marcoleta. Ngayon po, ang pinakatanong ito, sino sa anim na itong tinura namin ang napupusuan mo at iboboto mo?
kailangan isa lang po.
Hindi, hindi po. Yung pong pinaka number one mo, sino?
Pwede yan lahat, pero
Kasi kailangan naman nating bumoto ng labing dalawa eh. Sino po yung napupusuan mo dyan?
Si, ano, si Digong kasi may experience na.
Digong.
Lakasan niyo boses ate.
Si Digong po kasi may experience na po.
Si Digong. May experience na siya. Okay, maliban kay Digong, sino yung ibang uh, napupusuan mo dyan?
Si, ano, Mayor Vico Sotto.
Mayor Vico Sotto. Bakit si Mayor Vico?
Magaling po, bata pa, pero magaling na po siya.
Magaling na siya. O, maliban dito sa anim na ito, wala na ba? O meron pa?
Si, ano, Leni Robredo.
O, bakit po si former V P Leni?
Maganda rin naman po siya, mag, ano, kalakad.
Maganda ang pamamalakad niya.
Hmm.
Kala ko maganda ang mukha. <laughs> Ate, so meron ka bang gustong idagdag?
Hindi ko na po.
Wala na, wala na. Okay. Ate, uh, meron kang gustong i-shout out?
Shout out eh. Shout out sa mga anak mo.
Uh,
Shout out sa anak ko si Royal Pineda.
nasaan po siya ngayon?
Si ano, si Tio po sa ano sa Malate, Manila.
Okay. Ito ba ate, ano? Tapos na tayo dyan bro sa Malate mag-vlog, ano? Pakihawakan niyo po yan, tapos guhitan mo ha. Guhitan mo lang, guhitan mo lang ng ganun.
Sino na kaibigan niyo, te?
Tapos ipapakita natin sa ating mga viewers, ano? Dito po, pag ganito ate.
Ayan, sige te. Kita mo.
Yan, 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 yan. Yan, yan. Sige po, guhitan niyo po.
Isa lang po.
Hindi po, yung mga napili niyo po.
Hindi, yung mga napili mo po.
Ay, hindi po.
Ay, ano?
Ang guhit pa ganun po.
Score, score,
Ay,
<laughs> Score
score.
so ganun po. Ay.
po, oo. Score po yun, one.
Score. Yan, score.
Yan, tapos Vico Sotto. Sino pa yung isa? Oh, hindi po yan.
Leni.
Ay, saan na ba?
Gibo po yan.
Ay.
Ano po?
Oo. Si Leni, di ba sabi mo? Ayan, si Leni, number four. Di ba Leni Robredo?
Siguro.
Sabi mo?
Okay po, pwede rin.
Sino ba kasi hindi ko
<laughs>
Oo.
ah, ano ko yan, pero di ko masyado maano ito sige.
Oo.
Siguro kamag-anak ko ni ano dito.
Ni, ano?
Mayor.
Mayor.
Ah, hindi ko po ano. Pero yung pong napili nyo, ate, si Leni Robredo. Yan, okay. So, ayan po. Tatlo ang napili ni ate. Ate, te, thank you sa iyo, ha.
Te, maraming salamat eh.
Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, meron po kami nakitang tatlong ate, ano. Halika bro, lapitan natin. Hello po, mawalang galang na po, ano. Hello mga ate.
Have a nice day.
Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V.
At Las Swerte Channel po.
Okay. Ano po pangalan ni ate?
Po. J N po.
Zian, ikaw?
Lisa.
Risa.
Lisa.
As in Risa Hontiveros, yun ba? <laughs> Ikaw naman?
Regine po.
Aba po, harap.
Regine, as in Regine Tolentino.
<laughs>
Para artistahin mga bro sila. Ito kasi, okay, welcome again sa Rodel's T V at saka sa Las Swerte Channel, ano.
La Swerte Channel.
Ito kasi yung napili naming content, ano, base na rin sa request ng aming mga viewers, ano. Malapit na, na medyo matagal-tagal pa ng konti. Kasi next year na ito, twenty twenty-five, May twenty twenty-five, midterm election.
Eleksyon.
Okay po. Ito po yung malalakas ang tunog. Sinala na namin, ano, dahil sa tagal namin pagbablog nila Swerte Channel, eh ito po yung mga malalakas ang tunog. Gusto, lahat ito baguhan, walang experience lahat. Unang-una dyan, si former P R R D or Tatay Digong, Mayor Vico Sotto ng Pasig, Secretary Gibo Teodoro ng D N D, F B A, former V P Leni Robredo, Speaker Martin Romualdez, Representative Mar Rodante Marcoleta. Ngayon, ang pinakatanong namin, sino ang napupusuan nyo sa anim na ito at yung iboboto nyo talaga? Ikaw muna, ate.
Si Tatay Digong po.
Bakit naman si Tatay Digong?
Well, ah, subok na po kasi. From the last, uh, ano po, last, ah, pa, pa- yung pamamahala niya po is subok na.
Bilang presidente, ramdam talaga yon.
Yes po. Talaga po. At saka nung time po niya talagang hindi ka kakabahan lumabas.
Ay, talaga?
Kita mo po yung pagbabago na naganap at talagang marami pong ano, marami po siyang niambag sa Pilipinas.
Oo. Ay, ganon. Okay. Thank you, ate. Ikaw naman, ate.
Si Tatay Digong din.
Tatay Digong din? Bakit naman? <laughs>
Mas maganda po yung pamamalakad niya. Ma- wala masyadong mga krimen, yung mga nagdodroga.
Oo. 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 Ramdam talaga yon. Naramdam talaga yon. Okay. Ikaw naman, ate.
Same lang po.
Tatay Digong din.
Um,
Oo, bakit naman? Siyempre, iba naman yung reason mo.
hindi, kasi ano, kumbaga, siya lang din talaga yung nagustuhan kong president talaga dati na.
Oo.
Bilang ano, kakarehistro ko pa lang nung ano, mm,
Ay, talaga? Oo. So talaga ulitin ko, ano, talagang naramdaman nung, ano, nung yung safety ng bawat Pilipino.
opo, opo.
O ngayon ka, siyempre, ito dapat talaga ito, labing dalawang senador, ano. Pero yan yung labing dalawa, kailangan bumoto natin next year sa May twenty twenty-five. Pero itong anim na ito, ito yung malalakas at ito yung mga wala pang experience, ano. Ngayon, maliban kay Tatay Digong na number one sa inyo, sino yung ibang option nyo dito na pwedeng maging ano, uh, senador?
Oo, kasi labing dalawa eh.
Ano Si Sir Vico.
Vico Sotto.
Vico Sotto. Bakit naman si Vico, ikaw?
Ah, siyempre kitang-kita naman po natin sa pagbabago pa lang ng Pasig, sa pag-unlad ng Pasig ngayon, kitang-kita naman po natin yung changes na naganap at yung mga magaganap pa nakikita na natin kung buong Pilipinas na po yung iaano niya, iha-handle niya.
Oo. Yung i-handle niya, no? Oo, dahil ang senador buong Pilipinas na yan eh.
Yes po.
Ikaw naman ate,
Si, ano din, si Vico Sotto.
Vico Sotto din. Pero hindi naman kayo nagka-copy-paste, ano?
Ay, hindi.
<laughs> Okay, okay. Okay, joke lang ate, joke lang. Bakit naman si Vico?
Pogi, charot.
<laughs> Aray ko. <laughs> Oh, ikaw naman ate.
B, ah, Vico Sotto din po.
Aba,
O, bakit si Vico?
Kasi ano po, ba, bago siya naging ano, mayor ng Pasig, bale,
Oo.
Kasilor.
nagtra traba, naging trabahador po ako sa ano eh, Pasig po.
Pasig.
Oo.
Bale, bago siya maging mayor doon, tapos naging mayor na siya, nakita ko naman po yung pagkakaiba.
Oo.
Kaya oh, alam ko po na maayos siyang magiging ano, leader.
Magkakaiba talaga. Okay. So, meron ba kayong gustong idagdag dito sa line-up na ito o wala na?
No, kasi labing dalawa dapat.
Oo.
Okay.
Ay, hindi, ito pala. Pag bumuboto ba kayo, labing dalawa dapat yan. Yun ba bang nasa puso nyo lang? O lahat talaga labing dalawa binoboto nyo?
Yung nasa puso lang po.
Nasa puso lang talaga. Okay, so wala na. Silang dalawa lang. Okay. Ito ano, bibigay namin sa bibigyan namin kayo ng karapatan, naguhitan nyo ano, yung inyong napili, yung inyong nasa nasa puso ano.
Sa ngayon lang.
Ito. At ipapakita natin sa ating mga viewers na ay ikaw na ate una na ano na
Eh, score natin.
Sa president po ba?
talagang uh, para wala silang masabi. O yung lahat yung napili mo lang number one.
Sa president po.
Dito ka bro, bro, dito para nakasayon ka bro.
For senator yan.
Okay, yung pang option mo, yung yung isang option mo.
Ah, ah sige po.
Oh.
Oh, Vico Sotto.
Kunyari, dalawa iboboto eh.
Okay, ikaw naman ate.
Oh, same lang.
Ayan. O yung isang option mo.
Ay, nakakano po.
Ah, na, naguhitan mo na. Okay, ikaw naman ate.
Same lang.
Okay, same lang. Well, sa inyong tatlo ha, mga ara-artistahin.
Salamat ya.
<laughs> Thank you very much ha.
Sa effort nyo, salamat po.
Thank you po.
Okay. Eto bro, uh, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, isang uh, Joyride rider naman. Bakit? Bro, halika ka.
Hello.
Lapitan natin.
Ah, sir, good up. Ah, good. Have a nice day pala.
<laughs> Good morning, good morning.
Umaga din, morning.
Bro, uh, ano, ano, mawalang galang na sa iyo.
Morning, sir.
Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome, sir, sa La Suerte Channel, sir. Ah.
Okay, ito. Ito kasi yung, uh, ano pangalan nila anyway?
Aaron po.
Aaron. Oo, pakilakas yung boses, ano, Brother Aaron, ano.
Yan, meron.
Kasi wala na kaming microphone. Malapitan kasi. Ito kasi, malapit na yung ating midterm election next year, twenty twenty-five, May. Kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Pero yung ginawa namin dito ay anim lamang ang pagpipilian, ano.
Opo.
So, ang tanong namin dito sa iyo, yung napupusuan mo lang, ano. Ngayon, ito yung pinaka number one na talagang malakas ang pangalan. Kahit matanda na siya, talagang marami nag-aamuki sa kanya na, bum, na kumandidato bilang senador, ano. Dahil marami pa din daw siyang magagawa. Yun ang sabi-sabi. Una-una, si P R R D Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Secretary Gibo Teodoro, former V P Leni Robredo, Speaker Martin Romualdez, Representative Rodante Marcoleta. Ngayon, ito ang pinakatanong, sino yung napupusuan mo at iboboto mo?
Si Mayor Vico Sotto.
Mayor Vico Sotto, yan ang number one mo. Bakit si Mayor Vico Sotto?
Maganda kasi yung pamamalakad niya sa ano,
Pasig.
Sa Pasig.
sa Pasig.
Ah, ramdam talaga yun. Pasigueño ka ba? Hindi.
Hindi.
Hindi. Pero talaga nababalitaan mo.
Yes.
O ngayon, sino yung second option mo dito?
Si Tatay Digong po.
Bakit naman si Tatay Digong?
Ah, kasi maganda rin yung ano niya nung election, yung ano naging presidente.
Presidente natin siya. Ramdam din ba yon?
Oo naman, naramdam na ramdam.
Okay. Maliban dyan sa dalawang natu, uh, ano mo, na pupusuan mo, wala na ba?
Wala na po, silang dalawa lang.
Okay, sige. Bibigyan ka namin ng karapatan na guhitan mo yan, ano?
Guhit.
At ipapakita natin sa ating mga viewers. Ito siya.
Ibig sabihin, ang gusto mo lang maging bagong senador, si Vico lang.
Oh, si Vico, okay?
Si Mayor Vico po, tsaka si
Tapos si Tatay Digong. Ngay,
Okay, sir. Shout out, sir.
okay.
Shout out ka.
Shout out. Meron kang gusto shout out?
Wala naman po, okey na po.
Thank you, sir, ha.
Wala naman, okay. Thank you ha. Thank you very much.
Great, sir.
Hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po, may nakita tayong isang kuya, ano?
Wala, sir, oh.
Bro, mawalang galang na sa'yo, ano? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At welcome, sir, sa Las Swerte Channel.
Okay, matagal ka na dito sa ano, Industrial Valley nagtitinda?
Bale ano po, ah, November po dito na ako.
No, last November
Tagal na rin.
Last year lang.
last year. So mga ilang buwan na yan? Mga lima, no? Palima, no?
Lima.
Okay, ito. Ito kasi. Anong pangalan niya?
Christian po.
Christian.
Christian.
Okay, Christian. Ito kasi malapit na yung uh, midterm uh, election natin ano, next year, May twenty twenty-five. So kailangan natin bumoto ng labindalawang senador. Pero itong pagpipilian mo, anim lamang. Kasi ito yung mga malalakas, ano?
Ah.
Ngayon, ito yung uh, unang malakas, si former P R R D or Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Secretary Gibo Teodoro, former V P Leni Robredo, Speaker Martin Romualdez, Representative Rodante Marcoleta. Ngayon, ang pinakatanong ito, dito sa anim na tinura namin, sino ang napupusuan mo at iboboto mo?
Ah, si
Para magkaroon naman ng bago sa Senado.
O, lahat yan bago ha.
Digong.
Si Digong, bakit si Tatay Digong?
Kasi ano, parang yung ano, yung dating nagawa niya.
Yung dating nagawa niya, ramdam ba yun nung siya yung presidente natin?
Medyo umayos yung sa mga sa drugs.
Sa drugs, uh, yung peace and order natin, okay naman.
Oo.
So maliban kay Tatay Digong, meron ka pa bang ibang napupusuan dyan?
Si Vic Sotto po.
Vico Sotto. Bakit naman si Vico Sotto?
Ah, wala yung ano niya.
Siya ang mayor ngayon ng Pasig.
Oo.
Oo.
Mga ginagawa niyang maayos, mabuting ano para sa bayan.
Para sa bayan, okay. Ma- ma- silang dalawa na, wala, meron pa bang iba? Wala na.
Wala na.
Okay, sige. Bro, hawakan mo yan, ano? Tapos papayagan ka naming guhitan, ano?
Yung dalawa lang gusto mo maging bagong presidente, ano, senador.
Senador, ano? Ayan. Guhitan mo para pakita natin sa ating mga viewers, ha?
Video natin, sir.
Okay. Okay. Oh. Bro.
May shoutout ka, sir?
Oo.
Ay, shoutout po sa ano, sa pamilya ko sa sa Zambales.
Siya. Zambales. Okay. Ilang buwan ka naman hindi nakakauwi doon?
Shoutout sa mga taga Zambales.
Ano, simula nung ano, December.
November. Anong December? Okay, sa mga taga Zambales, shout out po sa inyo lahat yan, ha?
Galing kay Mark.
Okay. Thank you.
Sige po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers.
Eh bro, ito na.
Ano ito, may nakita tayong isang ate. Halika bro, lapitan natin.
Tama.
Ate, mawalang galang na po sa iyo.
Ah, sige.
No? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V. At saka...
At ako naman po, Las Swerte Channel.
Okey.
Okay po. Ngayon po, ano pong pangalan ni ate?
Jackie po.
Jackie. Ate, Ate Jackie. Ito po kasi yung napili naming ano, ano, content, ano.
Opo.
Ito ay yung tinatawag na midterm election. Kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador next year.
Opo.
Okay, pero ang napili po namin, nireshuffle namin ay anim lamang, ano, kasi ito yung malalakas ang tunog ng mga maglalaban-laban, ano.
Ah, okey.
Okay, ito po ang unang-una. Former P R R D or Tatay Digong, Mayor Vico Sotto, Secretary Gibo Teodoro, former V P Leni Robredo, Speaker Martin Romualdez, Representative Rodante Marcoleta. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang napupusuan mo at ang iboboto mo?
Sa'kin po si Mayor Vico Sotto.
Bakit po si Mayor Vico Sotto?
Sila nakakatulong talaga siya. Nakakatulong.
Nasubukan mo na bang lumapit sa kanya?
Hindi yung mga ano yung sa hipag ko po kasi na-ospital yung ano oo, tinulungan naman po si
Natulungan ka na ba niya? Na hospital noon? Tinulungan ni Mayor? Oo. So maliban kay Mayor Vico Sotto ng Pasig, sino pa ba?
Si Leni Robredo.
Bakit si former V P Leni Robredo?
Yun nga po yung nakatulong din po siya sa mga taong mahirap. Yung mga
Mahirap. Okay, maliban dyan, yung ibang mga nababasa mo dyan sa aming line-up na anim, sa tingin mo ba yung iba dyan hindi nakatulong?
Si Teodoro. Nakatulong din.
Oo. Pero, sino pa? May idadagdag ka ba?
Labing dalawa dapat kasi ate.
Oo.
Ay labindalawa talaga.
Pero niya.
Hindi, yung nasa puso mo lang ha, pero kung hindi mo nasa puso, huwag mong banggitin. Yung dalawa, nasa puso mo talaga yon, iboboto mo yon. Ngayon, meron pa ba dito sa nakikita mo? Wala na.
Wala na.
Okay. Hawakan niyo po ito dahil guhitan mo, ano, kagaya ng nakikita mo dyan. Pa, tapos ipapakita natin sa ano, ano, doon ka bro, doon ka, itutok mo.
I-video namin.
Yan, yan. Guhitan mo po ano yung unang napili mo. Yan. At saka yung pangalawa mo ay si
Lenny.
Leni po.
Leni. Okay.
Ay.
Ate, thank you very much ha.
Opo.
Okay.
Wala ka.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito na po yung tally natin dito sa twenty twenty-five midterm election, ano, dito sa anim na mga kandidato. Unang-una po dyan, si P R, former P R Tatay Digong, ano, nakakuha ng anim na boto. Tapos Mayor Vico Sotto, two, four, six, seven. seven votes. Uh, Leni Robredo, two votes. Speaker Martin Romualdez, Representative Rodante Marcoleta at Secretary Gibo Teodoro, zero. Okay po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ayan po, napakinggan nyo po yung lahat ng aming in-interview, ano, dito po sa Marikina Industrial Valley. Kaya uh, mga kaibigan, mga viewers, ano, Rodel's T V, Las Swerte Channel, lagi pong magkasama yan. At uh, talagang abangan nyo po yung aming mga kalye survey dahil talagang mawiwili kayo. Dahil iba't ibang content ang inyong mapapanood. Ano. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta niyo po sa aming uh, munting channel.
Munting Channel.
And thank you, thank you, thank you very much.
Appreciate po.
Uh, God bless.